Sa mga oras na ito, papasok pa nga lang po ako niyan sa aking trabaho. Akala ko kasi ordinaryong araw lang yung araw na ito. Wala pa akong alam dito. Akala ko kaya lang bumubusina si kuyang driver kasi nagmamadali o traffic. Sumisigaw na yung iba pero ako wala akong idea sa pangyayari. Buti na lang talaga lagi ako nakakamera kapag nagda-drive ako at papasok ako sa trabaho. For safety reason ko na rin kasi to. Para kung sakaling maaksidente ako o makaaksidente ako, may maipakita akong ebidensya na magpapatunay na kung sino ang may kasalanan. Hindi ko naman to palaging ginagawa. Nagkataon lang talaga na may gig pa akong natitira para makapag-video ako sa daan. Hanggang sa dumating na nga sa puntong to. Ito na ang mga sumunod na pangyayari. Busina lang ng busina si kuyang driver pero hindi siya nakahazard para malaman na emergency pala yung sakay niya. Ang hina pa ng busina niya.
Emergency ba yan?
Kaya't nagtaka na ako at nagtanong pero dined na lang ako ni ate. Kaya ako na yung gumawa ng paraan para tignan ang loob ng tricycle. Kaya't nang sinilip ko, meron akong nakitang bata at matanda sa loob pero yung bata nakatungo, parang nanghina at may mga sugat. Kaya't doon na ako gumawa ng paraan para mapabilis sila sa daan dahil traffic dito palagi sa barangay Pinagbuhatan. Nagpasya na akong i-assist sila sa daan. Papasok pa lang ako nito sa duty, maaga pa naman kaya may oras pa para makatulong ako. Pasensya na po kayo kung hindi ko po nakita agad yung pangyayari. Medyo may iniisip lang po talaga ako. At nakapokus lang kasi ako sa daan na dadaanan ko. Kasi nga, mahirap nang maaksidente. Dahil nga malakas naman ang busina ko, yung ibang sasakyan na ipatabi ko. Dito kasi sa lugar na to, dito yan paliko ng Malasaga Third. Talagang traffic po dito, tapos masikip pa po yung daan. Hindi ko po yan basta-basta mapapatabi sila kasi napakasikip lang ng daan. Bali yung papunta at pabalik lang po talaga yung magkakasya dito. Kung halimbawa napakalaki na itong nasa harapan ko, hindi yan basta-basta makakatabi, kaya naiintindihan ko. Naghintay ako ng tamang pagkakataon para mapatabi ko yung mga sasakyan na masasalubong ko. Napakalakas na ng busina ko niyan at kumakaway-kaway pa nga ako para ma-assist ko yung emergency na nangyayari sa likuran ko. Kaya't pagmasdan niyo po yung sasakyan na nasa harapan ko. Hindi po kasi ako basta-basta makakasingit yan. Makasingit man ako pero yung sa likod ko maiiwan. Kasi nga pasalubong po sa akin yung mga tricycle na iba na pauwi. Tapos yung papunta, traffic pa po. Tapos masikip pa po yung lugar na to. Kaya naghantay lang talaga ako ng tamang pagkakataon.
At nandito na nga po pala kami niyan, malapit sa Damayan Court. Kumbaga, malapit na po kami makaluwag-luwag ng daanan. At sa puntong ito, pagmasdan nyo po itong sasakyan na ito. Hanggang sa makarating na kami dun sa pwede na kaming makasingit sa kanya dahil maluwag na po yung daanan na pwede namin pagsingitan ng emergency. Yan dito, maluwag na po yan. May pagkakataon na po siyang tumabi
Gilid mo muna, sir.
pero hindi pa rin po siya tumatabi.
Emergency nga eh.
Mas kinakabig niya po pa po sa kaliwa para hindi po ako makauna.
Sir, may emergency sa likod, sir, oh.
Siguro iniisip niya, nagmamadali lang ako. At binuksan niya pa nga po yung salamin dyan, dun sa driver's seat. Hindi ko na po inintindi kung ano pang sasabihin niya, basta ang ako, nagmamadali kami. Para lang masagip ko yung batang nangangailangan po ng saklolo. At sa parteng ito, medyo maluwag na nga po yung dinadaanan namin nito at syempre nakaluwag-luwag din po kami sa trapiko. Dahil mas napabilis po yung aksyon na ginagawa natin para lang po makatulong tayo dun sa nangangailangan. Marami nga po palang salamat dun sa nakakaunawa sa busina ko. Sa mga tricycle at sasakyan na nagsipagtabi nang bumubusina ako sa inyo, maraming salamat po ah. Dahil sa ginawa nyo, kahit papano nakatulong kayo para mas mapabilis po yung aksyon na ginagawa po natin kapag ganito yung senaryo na may emergency po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo at lagi po tayong mag-iingat sa biyahe.
Sir, gilid lang muna, sir. Gilid, gilid. Maliit pa ata ako. Pineda yan, Pineda. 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 Pineda yan. Sa Pineda. Sa? Child soap.
At sa puntong ito, nandito na po kami niyan sa Pasig Palengke. Buti na lang po talaga may nakasabay po kaming isang mobile ng ambulansya para makatulong sa amin bilang babala para sa mga ganitong sitwasyon. At bago nga po pala tayo dyan mag-time in sa ating trabaho, bali inassist ko po muna sila dyan papuntang Child Soap dahil nga po hindi ko na nga po nakunan ng video yung pagpunta namin sa Child Soap dahil nga po napuno agad po yung memory card ng cellphone ko. Kaya bigla na lang pong di ko nakunan ng video simula nung hinatid ko sila doon. Nagpasalamat naman po sila sa ginawa kong action regarding dun sa batang pasyente na kailangan talaga ng tulong. Maraming salamat din po.